Wow. Ba't may bigas ka? Saan galing?
Ay, ito.
Mm.
Galing sa mabuting puso. Binigyan niya ako ng bigas kasi nga wala akong biyahe, wala akong pasada, tricycle.
Wow. Ay,
Dahil yung may-ari ng tricycle, sinuspindi ako. 2 linggo na ako walang biyahe. So, na, yung nagbigay nito, yung mabuting puso, bahala ng Diyos sa iyo.
salamat sa naawa.
Salamat sa iyo. Binigyan mo ako nito ng bigas. 25 kilos ito. Bigas na bigay ninyo.
Naku, sobrang laking tulong na sa amin yan.
Sobrang laking tulong sa amin dahil 2 linggo na ako mahigit na walang pasadang tricycle.
Thank you sa nagbigay. Mm.
Na wala akong ano, dahil sinuspindi ako ng may-ari ng tricycle.
Walang wala talaga kami, guys.
Hindi ako pinababiyahe. Ewan ko, di ko bakit, di ko alam. At hindi lang ito, ito pa, pakita ko sa inyo. Ito pa yung mga grocery. Ito.
Ay, sana all.
Salamat sa mabuting puso.
Ay, may kasama pang shampoo, Diyos ko.
Salamat sa mga mabuting puso na nagbigay.
<laughs> Thank you, thank you po.
May sabon pa.
Di ba sinamahan pa ng sabon? Di ba sinamahan pa ng sabon?
May sabon pa, oh.
Shampoo pa nga, tsaka powder.
Shampoo.
Thank you.
Salamat sa nagbigay, mabuting puso.
Wala talaga akong pambili nito. Diyos ko, Lord.
Salamat. Kasi wala kami.
Si Lord na bahala sa'yo
Oh, wow, oh, may asukal pa. May asukal pa, oh.
magbalik ng triple-triple pa.
Oh, may kape. Yun ito paborito kong kape.
Ah, God bless you.
Kasi adik ako sa kape. Ito pa.
<clears throat> Alam niya talaga, paborito mo yan yung black coffee lang.
Ano, ulam. May ulam na.
Ay, may coffee mate pa nga.
Ulam.
Ay, magkano na ang halaga niyan, oh.
Ulam.
Diyos mio.
Salamat sa iyo. Salamat sa nagbigay. Bahala na po ang Panginoon Diyos na magbalik ko sa inyo.
Thank you.
Dahil ng doble-doble.
Doble-doble, triple-triple pa. Ay, may coffee mate pa nga, oh.
Diyos lang po ang may karapatan po.
May ginisa, oh.
Ito pa.
<laughs> May ginisa pa.
Salamat, may kupimit pa.
Ito.
Magkakapagkape na ako ngayon. Uy na!
Ala, may Milo pa nga.
Wow, may Milo pa, sponsor.
Ala, grabe. Thank you.
May mayaman ka naman.
Thank you so much.
Uy la, meron pa!
May gatas pa nga.
Meron pa! Wow, naman, oh.
Yun.
Wow, galing naman. Ang galing naman sa nagbigay nito.
Ang galing nga nang nagbigay. Kompleto.
Ano, meron pa, oh.
Alam niya talaga yung pangailangan sa ano, bahay.
Ano pangailangan namin?
Diba? Ay, tuyo suka pa, oh. Tapos may dilata.
May suka, oh. May dilata pa. Tingnan mo dito, oh.
Ay,
Oh, la. Oh.
<laughs> may ano pa, may pampalaman pa.
May ano pa, oh.
Hala, meron pa to. Maliit na ano. Tatlong, ano, kape.
Oh, tatlong kape. Yung mga sardinas, oh.
Oo.
Titig, pakita mo. Pakita mo. Ang sardinas, oh.
Meron pa.
Oh.
Saan ka pa dyan?
Oh, salamat.
Oh, sino kayo dyan? Charot, charot.
Salamat sa nagbigay ng mabuting puso.
Thank you so much.
Puso.
Nako, si Lord na bahala sa'yo magbalik lahat-lahat ng mga kabutihan na yan.
Wala kasi kaming
Ay, sobrang kailangan talaga namin to ngayon. Sobra.
salamat. Salamat po. Salamat ng marami.
Magkano na to? Ang mamahal ng ano ngayon to. Thank you. Thank you so much. God bless you more.
More blessings to come. Bye-bye.
Bye-bye.